Agarang pagresponde sa mga aksidente, mas mabilis na aksyon sa panahon ng emergency, mas komportableng paghahatid sundo sa mga nagkakasakit. Ito ang hatid na kaginhawaan sa Barangay Soledad Santa Rosa, Nueva Ecija na isa sa mga nakatanggap ng bagong ambulansya mula sa pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Kapitan Julfa Saren, dati ay tricycle lamang ang service ng kanilang barangay sa mahabang panahon na nagpapahirap sa kanila sa pag-aksyon sa mga biglaan at di inaasahang mga pangyayari sa kanilang lugar. Sa wakas at sa kauna-unahang pagkakataon, ang kanila anyang pangarap at kahilingan na magkaroon ng ambulansya ay natugunan ng provincial government sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali.
Kasi po, maraming nagre-request na kailangan nga na magkaroon kami ng service. Kasi po, sa bayan pa kami tumatawag pag may mga problema. Eh, sa wakas po, napagbigyan kami ni Gob sa aming kahilingan. Napakasaya po ng buong barangay. Ay, napakahalaga po. Dati po kasi ang aming service ay isang tricycle lang. Nahihirapan kaming maghatid sundo sa mga kasamahan namin dito sa barangay sa ospital. Eh, nung nagkaroon po kami ng ganyan, ura-urada. Napakabilis naming mag-rescue sa kanila.
Sinabi naman ni Chief of Barangay at driver ng ambulansya na si Amado Dayao Jr. na hindi lamang nalimitahan ang kanilang kakayanan sa pagtulong at pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga kabarangay mula nang matanggap nila ang ambulansya noong buwan ng Agosto. Mas napalawak pa anya nila ang kanilang kapasidad na makatulong din sa iba pang mga motoristang naaaksidente sa kanilang lugar sa tulong na rin ng mga medicine at emergency kits na nasa loob mismo ng ambulansya.
Kalimitan po kasi, alam nyo naman, daanan to ng mga nagpupunta ng mga Dingalan, Baler, Tanauan. Kalimitan mga riders na galing sa ibang lugar ang re-responde namin. Napakalaking bagay tulad nga nung kung magre-responde kami, meron kaming medicine kit kagad, first aid kit na kasama ng ating ambulansya na pinagkaloob sa atin ng mahal nating Governor Aurelio Umali at kay Congresswoman Ma'am Cherry Umali at kay Doc Anthony Umali. Nakakataba ng puso na marami nagsasabi na for the first time nagkaroon ng Barangay Soledad ng bagong-bago at brand new ambulansya na
Sa pambihirang pagkakataon na nabigyan sila ng tsansa na mas mapagbuti pa ang kanilang pagsiserbisyo at paglilingkod sa kanilang mga kabarangay sa pamamagitan ng service vehicle na ito, ay labis ang naging pasasalamat ni Kapitan Saren at Chief Dayao sa pamahalaang panlalawigan.
Yan ang pinaka magandang ibinigay sa amin ni Gob Oy, yung aming service. Maraming maraming salamat po, Gob, Mama Cherry, Doc Anthony, dahil napakalaking tulong po sa barangay namin yung ibinigay niyo na yan.
Gob Aurelio Matias Umali, Kay Ma'am Cherry, kay Doc Anthony, maraming maraming salamat po at ang buong barangay po sa pangunguna po ng aming mahal na kapitana at lahat ng kawani ng barangay. Taos puso po kami nagpapasalamat sa pinagkaloob niyo pong bagong-bagong ambulansya sa aming barangay. Maraming salamat po and God bless po.
Kasama sina Jerome Tiki at Von Monta, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.